Alam nyo ba, kung gusto ng isang ahensya makipag-partner sa private sector at meron kayong kanya-kanyang kontribusyon or ambag sa proyekto, ang option mo ay public-private partnership. At ang private sector typically will finance, operate, and construct that infrastructure project. Pwedeng bidding, or pwedeng makatanggap na lang ang ahensya ng isang proposal at depende sa terms of reference for the bidding or proposal kung sino po ang mananalo. Third option, yung tinatawag nating privatization. Meron kang asset, whether lupa or personal property, pwede mong ibenta ang iyong ari-arian either to the private sector or to government. So ano nga itong tatlong options? Door number one, government will buy using its own money, procurement. Door number two, makikipag-partner sa private sector, PPP. And door number three, government will sell. Pero ang bottom line for all of these options would be the public good, ang taong bayan. Because government must be responsive to the needs of the people. Ako po si Attorney Al Agra. Sabay-sabay tayong mag-aral at alamin ang batas para hindi tayo maagrabyado.